Magandang gabi, Pilipinas! Narito na po ang pinakabagong ulat kaugnay sa naganap na lindol yumanig sa Davao Oriental. Umabot na sa 1.1 million individual o may katumbas na 256,036 na pamilya ang apektado na may malawakang pinsala at paglipat ng mga tao. Nagsisikap ang gobyerno na magbigay ng tulong kasama ang pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na 158 million pesos para sa relief at rebuilding efforts. Para sa relief at rebuilding efforts, aktibo rin ang gobyerno ng Davao na may mga deployed emergency response unit na ibigay na ang relief assistance at isinasagawa ang pagsusuri sa mga infrastruktura. Ang Davao City ay naglaan ng 125 million pesos para sa crisis aid at nagbigay ng psychological support sa mga naapektuhang pamilya. Ang mga lindol na may magnitude na 7.4, 6.8 ay nagresulta sa walong patay at 403 nasugatan at wala pang ulat na may missing. At may higit na 200,000 pamilya na ang inilipat. Ang pinsala sa infrastruktura ay tinatayang 115.38 million pesos. Ang Department of Labor and Employment o DOLE ay naglaan ng 28 million pesos para sa TUPAD program upang suportahan ang mga manggagawa na naapektuhan sa lindol. Ang source ng data ay nagmula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council or NDRRMC, PHIVOLCS at Davao City Government. Yan ang ating latest update sa araw na ito, Thursday, October 16, 2025. Ako si NICKEE BUTLANGAN para sa News Pilipinas Channel. Para sa iba pang news and information, maaari pong mag-like and follow sa News Pilipinas Channel Facebook page, News Pilipinas YouTube channel at sa iba pang social media platform. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.